Ang Sapatero at ang Dalawang Duwende. Noong unang panahon, ang bayan ng Teresa ay kilala bilang gawaan ng pinakamahusay na sapatos. Dinarayo ito ng mga taga-ibang bayan at maging ang kilalang mga opisyal ng bayan ay dito nagpapagawa ng kanilang mga sapatos. Sa Teresa nakatira ang magsasapatos at ang kanyang asawa na isang mananahi. Matagal na silang nagsasama, pero wala pa ring anak. Isang araw ay nagkasakit ang asawa ng sapatero. Ang sakit niya ay tumagal at lumubha hanggang naubos ang ipon nila sa pagpapagamot. Wala nang pera ang mag-asawa. Ang natitira na lamang sa kanila ay materyales para sa isang pares ng sapatos. Kailangan makagawa ako ng maganda at naiibang sapatos para mabili ng mahal. Kailangan ng aking asawa ng gamot. Malungkot na sabi ng sapatero. Pero pagod na pagod na ako. Bukas ko na ito tatahiin. Sa tindi ng pagod sa pag-aalaga sa asawang may sakit ay nakatulog agad ang sapatero. Wala siyang kamalay-malay na habang natutulog ay may dalawang duwende na lumitaw sa kanyang gawaan. Mabilis ang kilos ng mga ito. Bago magmadaling araw ay tapos na ng mga ito ang isang kakaiba at magandang sapatos. Gulat na gulat ang sapatero nang makita ang pares ng sapatos. Paano nangyari ito? Sabi niya habang sinusuri ang sapatos. Nagkataong isang mayamang tao ang nagawi sa pagawaan ng sapatero. Nakita nito ang sapatos. Kahanga-hanga ang pagkakagawa, sabi nito. Kahit magkano ay bibilhin ko ang sapatos na yan. Malaking pera ang napagbilhan ng sapatero sa sapatos. Naibili niya ng gamot ang kanyang asawa. Nakabili rin siya ng materyales para sa dalawang sapatos. Nang gabing iyon ay inihanda na niya ang mga tatahiing sapatos kinaumagahan. Bago matulog ay pinainom niya ng gamot ang kanyang asawa at nagpasalamat sa Diyos sa biyaya nito sa araw na iyon. Muling lumabas ang dalawang duwende nang himbing na ang sapatero. Mabilis at tiyak ang kanilang mga kilos. Bago magmadaling araw ay natapos nila ang dalawang magaganda at kakaibang sapatos. Nang magising ang sapatero para gawin ang mga sapatos ay muli siyang nasorpresa. Tapos na ang mga iyon at kamangha-mangha dahil sa pulidong pagkakagawa.
Naipagbili rin ng sapatero ang mga sapatos sa magandang presyo. Napakaganda at walang kapares ang mga sapatos mo, wika ng mamimili. Irerekomenda ko sa aking mga kakilala na dito na sila bumili. Maraming salamat po, natutuwang sabi ng sapatero. Malaking pera ang napagbilhan niya. Naibili niya ng gamot ang kanyang asawa at nakabili rin siya ng gamit para sa apat na sapatos. Matapos painumin ng gamot ang asawa, nagdasal ng pasasalamat ang sapatero bago matulog. Ang balak niya ay gumising ng madaling araw para gawin ang mga sapatos. Pero tulad ng nakaraang gabi, dumating ang dalawang duwende at tinapos ang trabaho niya. Pagising niya ay apat na pares ng magaganda at kakaibang sapatos ang nakadisplay sa kanyang tindahan. Dumagsa ang nagpagawa ng sapatos sa sapatero. Kumalat na ang balita tungkol sa magaganda at matitibay na sapatos. Magaling na ako, wika ng kanyang asawa. Matutulungan na kitang magtrabaho para makabayad sa ating mga utang. Nagulat pa ang babae nang sabihin niyang wala silang utang at marami pang pera. Paano nangyari? Usisa ng asawa. Naubos na ang ipon natin sa pagpapagamot ko. Ikinwento ng sapatero ang tungkol sa hiwaga ng mga sapatos. Sino ang gumagawa? Tanong uli ng babae. Hindi ko alam. Basta pagising ko ay yari na ang mga sapatos. Nagpatuloy ang gayong sitwasyon. Bibili ang sapatero ng mga materyales para sa gagawing sapatos. Pagdating naman ng hating gabi, ay lalabas ang dalawang duwende para gawin ang mga iyon. Dumami ang mga mamimili ng sapatero. Nabawi na rin niya ang perang naubos sa pagpapagamot ng kanyang asawa. Malaki ang utang na loob natin sa kung sino mang tumutulong sa atin, wika ng sapatero. May ideya ako, wika ng kanyang asawa. Bakit hindi natin alamin kung sino sila? Nagkasundo silang tuklasin ang hiwaga ng mga sapatos. Nagkubli ang mag-asawa sa mga kurtina. Matiyaga silang naghintay. Bago maghating gabi ay dumating ang dalawang duwende. Tulad ng dati ay mabilis na kumilos at walang tigil na gumawa hanggang maubos ang mga materyales para sa sapatos. Bago mag-umaga ay nagsialis ang mga ito.
Mga duwende pala sila, bulalas ng kanyang asawa. Hindi ko akalaing sila ang tumutulong sa atin, wika ng sapatero. Paano kaya natin sila mababayaran sa ating utang na loob? Nasambit ng babae. Dahil sa kanila ay muling gumaan ang ating buhay. Nag-isip ang mag-asawa kung ano ang maaaring ipalit sa kagandahang loob ng mga duwende. Alam ko na, sambit ng asawa. Igagawa ko sila ng damit. Maganda ang naisip mo, sabi ng sapatero. Pumunta ng palengke ang asawa ng sapatero. Bumili siya ng mga tela. Nang makabalik sa kanilang bahay, ay naging abala agad ang babae. Tinabas niya ang tela sa maliliit na sukat. Tinahi niya iyon. Nang mayari ay nilagyan niya ng dekorasyon. Pagkakain ng hapunan ay itinabi ng sapatero ang lahat ng mga materyales para sa paggawa ng sapatos. Sa halip ay inilagay ng asawa ng sapatero ang mga damit sa ibabaw ng mesa. Nagtago ang mag-asawa sa likod ng mga kortina at naghintay. Bago maghating gabi ay muling dumating ang dalawang duwende. Nakita ng dalawa ang maliliit na mga damit. Manghang nilapitan nila ang mga ito at inusyoso. Pagkatapos ay kinuha nila ang mga damit at isinuot. Nagsayawan sa tuwa ang dalawang duwende. Lumabas sa pinagtataguan ang mag-asawa. Nagulat ang dalawang duwende. Nagustuhan niyo ba? Nakangiting tanong ng asawa ng sapatero. Tumango ang dalawa at yumuko. Salamat sa tulong ninyo sa amin, wika ng sapatero. Inanyayahan ng mag-asawa ang mga duwende na doon na tumira. Wala kaming anak, sabi ng sapatero. Kayo ang magiging anak namin. Nagpalitan ng tingin ang mga duwende, pagkatapos ay sabay na tumango. Niyakap ng asawa ng sapatero ang mga ito. Mula noon ay lalong naging popular ang gawaan ng sapatos ng sapatero. Naging popular din ang dalawang duwende na araw-araw ay ibang isinusuot na damit dahil itinatahi sila ng asawa ng sapatero.